Good evening, everybody. This is Lorys Kitchen. Tayo po ngayon ay magluluto ng ulo ng isda. So, ito po ay sisigang natin at meron po tayo ditong sibuyas, um, kamatis, at sili, haba, talong, okra, at uh, bagyo pichay, at saka kaunting um, kangkong. So, ayan, nagpakulo po ako ng tubig. Ayan, no mantika. So, ilagay ko na po itong ating mga kamatis. At ilagay ko na din ang ating ulo ng isda. Ayan. Magandang isda po to. Ayan. Ups. Natagilid pala. Ayan. Uh, mahilig ako sa mga malalaking isda. Ayan. Ayan, tumagilid na naman. Pambihira. Ayaw humarap ng aking camera. Ayan. Tumatagilid. So, ilagay ko na po itong ating sili at ang ating okra at talong. At lagyan ko na po siya ng uh, black pepper, salt, at magic sarap. So, mamaya na. Tatakpan po natin. Ito po ang ating sampalok sinigang. Yan, original. So, yan, takpan po natin yan. Antayin natin kumulo at um, pagkulo, lagay lang natin yung ating mga sangkap. I-ano natin, ihalo. Takpan natin. So, ayan na ang ating gulay. Ilagay ko na po yung aking ano, uh, Bagyo Pichay. Nag-premiere kasi si Lorys Garden. Diyos ko. So, ilagay ko na lang to. Hininaan ko lang ang apoy. At, yan. Habang nagluluto. Today is Tuesday. Yan. Kaya, Naglalag si Tatay Hefty. <laughs> Nag, biglang nag-premiere si Lorys Garden. Ini, hininaan ko muna ang apoy. So, ayan. Check natin ang lasa na ito. Kung ano, bago ilagay natin yung ating pang-asim. Ay! Ang sarap. Ayan. Yan, sarap niya. Oh, sinigang isda. Ano kasi to, yung malalaking isda ang nabili ko. Kaya ano, um, diba? Ang malalaking isda ito, mahal yung pagkabili ko nito eh. Magkano to? Kung laman kasi ang bibilihin mo, <laughs> ang mahal. Ayan, ang mahal. So, ayan, hanggang ulo-ulo lang tayo. <laughs> Ay, pinakamasarap yon. Ang ulo. Sarap kaya yung ulo sipsipin. <laughs> Hindi yung ulo ng isda. Ayan. Lagyan, lagyan natin ng pangsigang. Niluto-luto ko muna ang kangkong, no? Kasi ano. Yan. Nag-support muna ako sa premiere. Lagay ko yung ano. Kasi may kasunod si Onyx, tsaka yung isa. Si Onyx yung sinuport ko kasi yun ang nandun eh. Yung isa, yung uh, taga-ibang planeta, hindi naman siya nagsusupport. Nag-support ako sa kanya how many times? Pero hindi siya nagsusupport. Nagpapasupport lang. India ata yun, taga-India. So, timplahan natin. Sarap niya, isda. Sarap talaga ng isda na sinigang. Yan. Ito yung gustong-gusto ng tatay ko, mga ulo isda. Mmm, ang sarap. Tapos, ano, uh, lagyan ko pa siya ng kaunting patis kasi, ano, medyo matabang-tabang. Uh, patis isang ano lang. Yan, mga two tablespoon lang siya. At hanguin na natin. Ayan. Ang sarap na to.
<clears throat> Mm, sarap. Adi, makahigop na tayo nito ng sabaw. Grabe. Kunti lang, kunti pa. Kulutin natin. Kasi yung talong at saka okra, sigurado, I'm sure na talagang luto. Pero yung kangkong at saka yung ano, luto-luto natin. Ilagay ko na lang siya sa ating serving bowl. Kasi nagutom na ako. Alam nyo ba? Pumunta ako ng hospital kanina. Ano lang ako, oatmeal lang. So, nag-antay ako hanggang alauna. Kumain na ako sa Alfamart. Oo, nag-ano ako doon. Kumain ng sandaling kanin. Yung may mga binibinta silang kanin with ano, mga ganyan, yung mga hotdog or ano, yung mga toppings. Kumain na ako. Nagugutom na ako. Nakarating ako dito alas singko na eh. Diba? Yun lang. So, gusto kong lumakas ako kaya nagsigang ako ng ulo ng isda. Dumaan pa kasi ako sa market. Ayan, pwede na yan. Up ko na yung apoy para ano, at ilagay ko na lang to sa mangkok. Ayan, may sili din siya, nasa ilalim lang. Ayan. Ayan, ito yung ulo. Ayan, may mata oh. Mm. Sarap ng mata. O, di ba? Sarap ng mata. Lagay ko na ito lahat. Ayan. Laman ito eh, laman. Ayan. Ano pang isda. Dalawa pa yung sili oh. Labuyo. Ayan. Ang sarap na to. Ayan. Lagay natin yung sabaw. Isang mangkok siya lahat. Kasama na yung gulay. Ayan.
So, ayan ang ating sinigang ulo ng isda. Check natin yung ano, yung mata. So, ayan, ang mata ay nasa ilalim. So, hindi na natin bulikyatin. <laughs> So, andyan na ang ating sinigang isda. With sari-saring gulay sa aking kusina. Higop tayo ng sabaw. Ayan, sinigang isda. Sarap. Sa sabaw pa lang, ulam na. Papawisan ka na nito. Ayan. Thank you so much po sa inyong pagsama sa aking premiere. This is Lorys Kitchen. Simpleng gulay. Healthy na, masarap pa. Ayan. Thank you and mega love shout out sa inyong lahat. Bye! Kain na po tayo.